Di ba yung simbahan is a place of healing? It is a place of repentance. It is a place of refuge. Pag sobra-sobra na ang problema mo, na wala ka na sa sarili mo dahil sa problemang iniisip mo, pinagdadaanan mo, pumunta ka ng simbahan, kausapin mo ang Diyos. Dahil that is one of the place where you can connect with God. Tapos kung gagawin mong katawa-tawa yung simbahan for a clout chasing, para lang makakuha ka ng atensyon sa mga followers mo, sa viewers mo, para lang mag-trending ka, mag-viral ka, abay, anong klaseng tao ka? You're not only disrespecting the church and the people na pupunta doon sa simbahan, but you are also disrespecting God Himself. Diba? Yung Diyos natin mismo ang binalasubas mo. Huwag naman sana natin gawing content yung pambabastos at pambabalasubas. Hindi lang sa simbahan Katoliko, kundi pati na rin sa ibang simbahan and beliefs. Kasi once again guys, yung mga trending moments mo na yan, naglalaho po yan. Pero yung integridad mo bilang isang contentcreator at bilang isang tao, hindi ho naglalaho yan. Not unless kung ikaw mismo ang gagawa ng hakbang para maglaho yung iniingatan mong dangal.